Libra, tignan natin kung ano ba yung theme ng second quarter of twenty twenty-five mo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan na natin pagdating sa iyo, Libra. Okay, ano yung theme ng twenty twenty-five second quarter mo? April, May, and June. So, we have Three of Cups. There's lots of celebrations here. Libra, para sa'yo. Ayan. So, pwedeng mga may magkikita-kita dito. With, uh, makikipagkita kayo with your friends. Maraming salo-salo. May mga invitations po. Pwede rin may ikakasal dito with this Three of Cups energy. Tingnan natin. So, maganda, magaan yung second quarter mo. Mas magaan siya kaysa siguro sa ano, sa first quarter. Check natin yung pinaka-energy mo naman. We have the moon. Okay. Kaya lang, may confusion ka na nafe-feel dito eh. We, oh, nagdadalawang isip talaga yung iba sa inyo. So, more on, ayan naman kayo. Uh, may, parang may pag-overthink. Nasa crossroads kayo. Ganyan yung energy na pinapakita rito. So, tignan nyo po, timbangin yung mabuti kung ano ba yung approach na gagawin ninyo towards dito sa mga sitwasyon ninyo sa inyong buhay. Kasi may pagdadalawang isip. So, balance nyo yung root chakra nyo para malaman nyo talaga kung ano ba yung mga desisyon na dapat ninyong gawin. Check natin pagdating naman sa mga energy sa paligid mo or ugali ng mga tao na makakasalamuha mo. We have the world. So, marami naman dito. Tingnan mo, kinocongratulate ka. So, baka mamaya may gawin ka dito na siguro out of nowhere, gagawin mo yung isang bagay, isang desisyon. Tapos magtatagumpay ka. Kaya lang, magtatagumpay ka nga dun sa bagay na yon, pero parang wala ka masyado kasing ine-expect. Oo. Ayan o, may mga tao dito na bumabati sa'yo. Na masaya sila sa mga achievements mo. Five of Cups. Mm-mm. May mga tao rin na nanghihinayang dito. Siguro nanghihinayang dahil hindi ka nila sinuportahan. Ayan po yung mga ugali, attitude ng mga tao na makakasalamuha mo this second quarter. Tignan naman natin ano ba yung struggle mo. Actually, this is your struggle. Unbalanced kasi block yung inyong root chakra. So, we have the Lovers. So, pwedeng ito ay about your relationships.
Romantic relationship ito. Ito yung maging struggle mo. So, I don't know kung dito ka nagdadalawang isip, Libra. Six of Swords. Nasa L D R relationship ba yung iba sa inyo? So, yun. Yun yung struggle. Pwedeng yun yung struggle ng inyong relationship. Or pwede rin, kasi pwedeng may mga bagay na kailangan ng iwan from past. So, yun, nagiging struggle nyo yun kasi pwedeng you're not yet healed pa dun sa past na nangyari po sa inyo nitong person na ito. Kaya parang hindi mo siya mabitawan. O yung iba sa inyo, yes, baka pumasok lang kayo dito sa relationship na to ulit for some of you because need nyo ng healing. Pero makukuha nyo ba yung healing towards that person na nanakit sa inyo, na nang iwan sa inyo? Tignan natin pagdating naman po sa blessings. So we have Judgment. We have Four of Cups. So, ang blessing lang po dito, no, sa inyo is hindi kayo mapaghanap. Okay? Mm-mm. Nakikita ko naman dito, Libra, marami sa inyo, marunong po kayong makontento sa kung ano yung mga mayroon kayo. Mm-mm. Yan. Tsaka, blessing din sa'yo dito is nakukuha mo yung mga gusto mo because of right approach. Tapos, marami ding nababaitan sa'yo dito. So, pwedeng maraming mga tao na, yun nga, diba, may mga invitations, may mga tao dito na maa-appreciate ka talaga nila. Yung connections nila with you. Check natin. Okay, love energy. Tingnan natin sa mga single. Sa mga single po na Libra, tingnan natin. We have soulmate. So, kung may makikilala po kayo ngayong quarter na ito, pwedeng yun na po yung soulmate ninyo. Yan o. Parang low-key relationship yung nakikita ko dito para sa inyo ngayong second quarter. Sa mga magkarelasyon naman po, B F G F, we have girl talk. We have abundance. Mm, may, meron dito parang mas magtutuon kayo ng pansin sa inyong kaperahan. Mas may time pa yung mga friends mo with you kaysa doon sa person mo. We have the dragonfly. So, malalaman mo naman kung bakit. So, for some of you, pwedeng hindi naman dahil may ginagawa behind your back yung person mo. Kaya siya, wala masyadong oras sa'yo. Pwede po na may pinaghahandaan siya dito para sa relationship ninyo. Check naman natin yung mga single mom at saka single dad na may karelasyon.
Engagement ring. Ayan. Yung talagang single po kaya, single mom, single dad. Hindi kayo kasal sa iba. So, mapag-uusapan nyo po ang kasal. Ayan. O, mag-o-offer na ng kasal itong person mo. Yung karelasyon mo. Kaya lang, bakit may nagdadalawang isip dito? Huwag na po kayo magdalawang isip. Yung tao na yan talaga, yan yung makakatuluyan nyo. Ayan o. Oh. Siguro may nakikita kayong red flag coming from that person. Pero kayo din naman may red flag. Lahat naman tayong mga tao, may red flag tayo. Kaya lang ayusin yan. Now, check, check natin sa mga byudo at byuda na may karelasyon. We have hand of cards. The runner. Hmm, itong taong to, hindi po yan, hindi pure yung intention niya sa inyo. Yan, we have date. Oo. Ayan o, di ba? We have, ano, the runner energy. So, sabihin natin, di kung kayo ay byudo o byuda, tapos yung karelasyon nyo is single po talaga. Ayun, pwedeng i-ghost lang po kayo niyan. Fear of intimacy. Kung ang hinahanap nyo is someone na makakatuwang nyo talaga sa life, makakasama nyo sa life, hindi pa ito yung taong yan. Hindi nyo pa nakikilala. Sa mga mag-asawa naman po, we have talking, we have the butterfly. So, sa mga mag-asawa naman, ang dami nyong marirealize, no, towards this connection, towards your uh, marriage. We have twin flames. Some of you are twin flames. Ah, okay. So, meron dito mga mag-asawa. Kayo yung nagkahiwalay dito. Nag-grow kayo as an individual nung nagkahiwalay. Ganon yung mga twin flames eh. Mas madalas nag, nag-grow sila pag magkahiwalay sila. Mm-mm. So, ayan po. Ano, madami kayong mga, ano, mga goals dito na ma-achieve kayo ng person mo, kayo ng asawa mo. Mm-mm. Tapos kung hindi naman, meron naman dito, hindi kayo kinakausap nitong mga nakakaraan, by second quarter po, magkakaroon kayo ng pag-uusap ng asawa mo. Siya mismo yung kukontak sa'yo. Tignan natin. Or kung, ano, kung blinak ka niya, ayun, i-unblock ka na niya this quarter. Sa kaperahan naman po, energy ng kaperahan ni Libra. Energy po ng kaperahan ni Libra, Spirit Guide, ngayong second quarter. So, we have the Empress, but in reverse kasi siya. So, pwedeng hindi nyo natututukan yung inyong kaperahan. We have Ace of Coins. Ang ganda pa naman sana, oh. Pero, pwede nyo naman yung baguhin. Ayan, oh. Magtuon daw talaga kayo ng pansin pagdating sa pera ninyo. Huwag kayong agad-agad gumastos dito. Mm-mm.
We have the Hanged Man. May mga isa-sacrifice ka dito, yes. Pwedeng may mga umaasa sa'yo before, Libra, na hang-, ngayon, ngayong quarter na to, hindi mo na sila masyadong matutulungan. So, may mga magagalit sa'yo dito pagdating sa iyong kaperahan. Yan. Kasi kung magtutuon ka na ng pansin pagdating sa family mo, pagdating sa sarili mo, choose a new direction. O, yan yung sinasabi sa'yo ni universe. Kaya nga, yung iba sa inyo, kung mapagbigay kayo dito pagdating sa money, ayan po. Diba? Kaya huwag nyo i-sacrifice yung future ninyo para sa present ng ibang tao. Mm-mm. Kayo yung mamamroblema dyan. Kayo yung mahihirapan kapag yung future nyo na or yung future na ng mga anak ninyo yung nasasaalang-alang, yung na-forsaken ninyo. Sa career naman, tignan natin kamusta ang career ngayong second quarter. Environment ng iyong career, ng iyong work, Ten of Wands, stressful siya ngayong second quarter. Knight of Wands, parang may nakikipagpaligsahan sa'yo lagi dito, nakikipag-unahan sa'yo na coworker mo. Yan o. Sinisira nito yung diskarte mo. Sisirain ng taong to yung diskarte mo. Ayan yung pinapakita. Yung parang lagi siyang may sasabihin sa'yo na lagi kang mapapaisip kung tama ba yung ginagawa mo, tama ba yung approach mo pagdating sa work. So, huwag mo tong pakinggan, no? Queen of Coins. So, ayan. Pinagkakatiwalaan ka naman po. And yung iba sa inyo, kahit naka, nakaka-stress itong trabaho ninyo, nandun naman na masaya kayo kasi well compensated naman po kayo. Check natin ano yung gustong sabihin ng higher self mo sa'yo, Libra. Ano yung gustong sabihin ng higher self mo sa'yo, Libra? Ano gusto mong sabihin sa sarili mo? Answers appear when you release the question. So, magtanong po kayo ha. Matuto kayong magtanong dito. Sabihin natin, baka naliligaw na yung iba sa inyo. Pero dahil nahihiya kayong magtanong, hindi kayo magtatanong. So, magtanong po kayo para, yan, di ba, masagot kayo para hindi kayo maligaw. Pero, syempre, dun din naman sa mga isasagot sa inyo, is maging vigilant din po kayo kasi hindi naman lahat ng sumasagot sa inyo ay honest. As you connect to spirit, you draw closer to your higher self. Kaya nga balance nyo talaga yung chakra ninyo. Hindi lang yung root chakra nyo, pero dun muna kayo magsimula sa root chakra kasi yun talaga yung pinaka-unbalance sa inyo. Kaya minsan nakakagawa kayo ng mga decisions na hindi nyo pinag-isipan or nakakagawa kayo ng desisyon na sobra-sobra nyo namang pinag-isipan na hindi nyo na alam kung tama ba o mali. When you bond with someone in spirit, you both become a greater force for good. Ayan po.
So, may tao talaga dito, no, na makakasama po ninyo. Hindi lang siya sa kasiyahan makakasama. Or hindi mo lang kasama yung taong yan sa kasiyahan, even sa problema. Hindi lang problema pang physical, kundi pang spiritual din. Kaya tignan nyo kung sino yung mga tao na nandyan sa inyo nung down na down kayo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Holistic Skincare Specialist. Sabi dito, you're being called to explore healing of the mind, body, and soul through care and treatment of skin. So, ayan po ah, yung inyong mga skin. Kasi iba-iba tayo ng skin type, di ba? So, alagaan nyo po yung skin ninyo. For some of you naman, maaaring meron kayong, ano ba, talent talaga or gift for uh, enhancing beauty. Hmm. Mm-mm. Baka meron kayo natuklasan na pwedeng ipahid sa mukha, sa katawan, na nakakapag-regenerate ng skin, et cetera. Hindi po mga ganon. Mm-mm. Or baka nasa, ang pagyaman ninyo, Libra, is nasa mga beauty products, di ba? Mm-mm. Na, nandyan yung ano ninyo, yung uh, energy ninyo. So, ayan po. Yan lang yung mensahe para sa'yo ngayong second quarter of twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always. More blessings to come and claim the positive energies dito sa ating reading.